Ano na natin?
O, kan ganina kay taas-taas gamay kani down naman.
Wala ba?
Oo, down na.
Oh.
Ah, kuha naman ka oh.
Oh, gamay lang kami mga kumbaga daan lang, daan
Gamay lang no.
Mm.
ligaw, ligaw.
Oh.
<laughs> Kami ni Nancy ligaw.
<laughs>
Kami jud oh, pati na mong hap-hap oh.
Oh, oh, tatlo. Ah, oh,
<laughs> Ang ina, respetar na to ila, respetar.
Ako naman busy
<laughs>
ang dalawa, ah, tingin-tingin lang.
Hindi ko ano yon.
Hindi pa ako kumakain dyan.
Hindi ka pa?
Kanan si na nag-live ka Nancy?
Siya nga, live nga niya ito.
Nag-live.
Imo na tong imo na tong gikuan gi-share sa bala na oy.
Live ba yon? Live ba yon?
Live oh.
Ah, live ba yon?
Ay, live yun oh.
Live nga, live nga eh.
Mm.
Oh.
Oh, ka- kami ra jud ang tatlo.
Oh, kaya tatlo ta, ang bunganga, mga puno.
I-share, i-share sa, i-share sa bala na.
Isa sa bahala na oy.
Nakain, ay hindi ka pa manakain.
Nag-ano pa man ko sa phone.
Oh.
Mm.
Si ah, si Ann, at saka si Ann.
Ang aw dako ko gungit, <laughs> dako na ko gungit diha.
Oh. Oh.
Baby, ikaw be,
Aw.
Ako, hindi ko man ano yon, basta uh, video-video lang
ikaw be ang
Oh,
gamay ra jud.
ako.
wala wala nakatingin ako, nakatingin oh. Sa,
Oh.
oh, okay rin yan.
Nag-video-video lang naman ako, hindi ko ano yon.
Oh.
No, kami na po sister ani.
Oh.
Oh, kayo lang.
<laughs> Tatlo.
Ah, kayo silang dalawa lang?
Tatlo sila.
Oh.
At tatlo.
Solo daw kasunod. <laughs>
Ah.
Sunod, sunod, sunod ka.
Biya, utangan siya sa'yo.
Wow, wala sila okay.
<laughs> Solo ka sunod. <laughs> Next year.
Next year.
Next, next year.
<laughs> Utangan na lang muna.
Hindi, mamaya, mamaya.
Utang muna. Kay
Next year, Bia.
Mayroon doon, mayroon doon ako naka, nakatingin lang sa inyo.
<laughs>
meron ba?
Mayroon. Madalian lang.
Oh. Oh, kami ra jud ang focus ani oh.
Hmm. Oo, oo, oo.
Talaga?
Be, ikaw mo kaapila. Gamay lang.
May, aywan ko.
Wala, ano, last na nga lang, parang last yun doon, doon lang.
Bawion na lang na ni ni Bishi.
Oh,
Ah, oo.
Bishi.
sige Nancy, i-zoom out mo ha, maganda dito.
Next year.
I-zoom out mo yung ano.
Ah, sige, isusama ko.
I-zoom out mo yung city kay pag down natin yan magandang view.
Kana kana Bishi ato nang paanan.
Magkuan ka first, mag mag-live ka.
Diyan, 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 diyan.
Hindi ako nag-live.
Ah, tulit na. Nadili man ko makahunong dire. Video na lang.
Uy, oo.
Mm.
Dito sa doos tayan okay na.
Ay, ganda.
Wala na.
Meron pa. Doon sa gilid.
Dito sa pikas man.
Mm, mayroon pa pag
Ikaw sa gitna ka.
Dili sa pagkuan sa taytayan ah, mas mas duo mas maayo
Oh.
Oh, diha.
dito.
Oh.
Mas maganda.
Okay, so. City ng Auckland.
You, see you, see you, see you every time.
Huh? Ganyan rin sabi ni ano eh. Sabi ni ninyo.
Guys, this is Auckland City during the night.
Ganyan.
Ka, paparasi ang sulod oh.
Dito kami sa
Oh, parang siguro.
city. It's a bit far. It's not
Dito muna. Hindi makita. Guys, oh.
Teka diyan ti uh, ringi.
Oo. Ang ako dito, ah, dili kayo hayag ang kuan, no? Ang city, no?
Mm.
Murag ngit-ngit.
Yeah.
Murag wala yata kabayad sa kuan, kuryente.
Kuryente.
Kay murag magngit-ngiton.
<laughs>
Dili man day?
Usually is very ano, oh, siguro kasi winter, right?
Yes. Oh, ang ang langit pod wala kasi ang langit very
Gabi.
Yeah, so yan pala
dark.
At saka,
guys.
Walang walang dili walang moon.
gabi kasi.
Moon! Oh, nandito kami sa bridge.
Walang moon ug wala ka makitang star.
Yeah.
Sa bridge kami.
Yan.
Yeah.
Alright, baby. Kala ko hindi naka, nakabayad sa kuryente.
<laughs>
See you, see you, see you every time.
Ayaw na imuhang kuan ringi.
Oh, very clear.
Clear.
So guys, yun lang. Nagkape ng Brownie.
Oh, yan sila eh. Liwanag ng ano mo.
Ang maliwanag na oh. Maganda yan.
Maliwanag yung, ang Samsung kasi maliwanag.
Samsung sa'yo, ane?
Ano,
Ano yung ating city
Samsung sa'yo, ane?
Oh,
Nindot man pod ang kamera ng Samsung.
ang camera ng Samsung maganda.
Ang ang let down lang jud ng Samsung is yung battery niya.
Memory. Hindi rin gaano.
Battery niya, no? Hindi matagal mag ano.
Camera ang maganda sa Samsung.
Mm.
Ayun, malapit na. Sa ano oh.
Ay, may moon man, oh. Kala ko wala ang moon.
Ayan, mag ano. Okay, bright din yan.
mas bright ang ako.
Full yata yung full atin. Half ko lang.
Ang brightness sa'yo, Bia, hindi yata naka, ano.
Oo nga, madilim. In, in, inaano ko na sa middle.
Yeah.
Mm.
Okay.
Wala ko pa sa scenery. <laughs>
<laughs>
Git-git.
Wala kay receipt, ano diha?
Uh, napik.
Signal.
Git-git man dire.
Driving at seven thirty at night. Winter dito ay very cloudy
Uy, sani ugma, nindot.
and dark. Yeah, it's fine weather tomorrow actually.
Yeah, and it's nice your view here. And uh, Annie, oh, look, look at that.
Mm, very clear.
Oh, look at the city coming.
Tower.
The Sky Tower.
Wow.
Sky.
Asan ang tower dyan?
Ayan, yan, yan.
Ayan, nani, ringi. Maganda yan, oh.
Ayan, that's the tower.
Yeah, that's the tower.
Kaya lang na anuhan.
Oh, ringi, oh. Ito na, ringi. Yan.
Yoy!
Oh, pretty.
Yay, ganda.
Beautiful, ringi.
Yeah.
Beautiful tower.
Oh.
That was nice.
Okay.
Video.
Ay, na.
Bye-bye.